Anak, uminom ka ng tubig.
Opo, opo, salamat po, Tito. Kadalasan anong oras umuwi si Kuyang Min, Tito?
Sabi nila gawin ito ng huli. Tiyaga lang konti at hintayin mo.
Opo, walang problema, Tito. Ah, alam mo ba kung sino ang kasama ng kuya ko?
Ah, hindi ko tinanong tungkol sa trabaho niya.
Shunam, sabi ng tita mo dalhin mo ito kay tito.
Haha, masyado ka namang maalalahanin, bata.
Ang bait mo naman. Pero hindi ko alam kung edible ba itong pagkain.
Dala ko to para kay Kuya Nam, hindi para sa'yo. Kung gusto mo, okay lang.
Tama na, tama na. Sumama ka sa akin dito. May plato ng karne dito. Magsaing ka na para sabay-sabay tayong kumain. Halika na.
Ah, Kuya Ban? Kadarating mo lang ba?
Kailan ka bumaba? Bakit hindi mo man lang ako sinabihan?
Gusto ko sanang sorpresahin ka. Ah, nung pumasok ako sa kwarto mo, nakita ko may isang kahon ng singsing. Nagtataka ako kung bakit binili mo para sa akin pero hindi mo sinabi. Gusto mo ba akong sorpresahin?
Bakit mo tinanggihan ang aking tulong?
Wala akong kinuha. Kasi sinabi ng nanay mo na kunin ko ang gamit sa kwarto, kaya nakita ko, huwag kang magalit sa akin, ha?
Ah, ang singsing na yon, binili ko para ibigay sa'yo. Pero wala pa akong pagkakataong ibigay sa'yo eh.
Totoo ba yan? Ibig sabihin hindi ka galit sa akin, tama ba? Kuya, hindi naman talaga ako pumunta dito para maglibang. Sabi ni tatay mo, nabisitahin ko minsan ang sitwasyon ng mga tao dito. Tapos pupunta ako sa Saigon ng ilang araw, tapos balik dito para maglaro kasama ka. Alam mo rin na gusto ng tatay ko na magkasama tayong dalawa.
Nag-aalala ka masyado. Nakita mo naman, palaging nagtatrabaho ang mga tao dito. Nagtatrabaho sila ng walang tigil. Ang pagkain ng kotse ay hindi lamang ang kanilang kabuhayan, kundi pati na rin ang kanilang buhay. Kaya lahat ng mga pangarap nila, kailangan nilang maghintay para sa bawat pagkakataon.
Naku, tignan mo siya. Si Kuya Min ko ngayon ay isa ng residente dito.
Ah, sinasabi ko lang ang totoo.
Kuyang Min! Saan ka pupunta? Pabalik ka na naman sa Saigon, ha?
Ah, hindi naman. Iniatid ko lang si Toylin sa sasakyan.
Oo nga pala. Naalala ko lang na naiwan ko ang bote ng tubig sa mesa. Pwede mo ba itong balikan para sa akin?
Oo, sige na. Maghintay ka dito ha.
Uy, miss! Ilang beses na kitang nakitang nanliligaw sa boyfriend ko. Ang pagmamahalan natin, tama ba? Tama! Ano? Nangahas ka? Sinasabi ko sa'yo, si Kuya Min ay akin. Naiintindihan mo? Huwag kang manggulo.
30 ay hindi pa bagong taon? Si Anmin ay kasintahan pa lang ng babae? Hindi pa siya asawa nito? Huwag kang mag-alala. Hanggat hindi pa siya asawa mo. Siya ay isa pa lang.
Maganda, ang nagbabasa ay hindi masaya. Tigilan mo na yung ilusyon mo, babaeng probinsyana. Si Anmin hindi kailanman papayag na makipag-date sa isang tulad mo. Naiintindihan mo ba? Sino ang tinatawag mong babaeng probinsyana? Hayop ka? May lakas ng loob ka bang kunin ulit? Ikaw na mayaman, umalis ka na.
Professor Hin, ano ba yan? Tumigil nga kayo? Ano bang kalokohan ito?
Kuya, sinaktan mo rin ako.
Gising kayo sa pamintan.
Ikaw ang nauna, minura mo ako. Kailan pinalo mo ako noon? Sinabi ko na ako ang kasintahan mo. Pagkatapos ay pinasok ng pamilya mo at binugbog ako. Kailan pa?
Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Sumunod ka sa akin. Ikaw umuwi ka na.
Hindi ko matatanggap ang masamang bahay na yan.
Hindi ko palalampasin ang babaeng ito. Ang kuya ko ay para sa akin lamang.
Uy, nanay! Kailan pa umuwi si Kuya Philip?
Oo, kararating ko lang kaya dumaan ako para bumati sa'yo.
Pwede.
Sige, tutulungan kita.
Kapag suot mo yan at humawak sa mga ito, madudumihan ang damit mo.
Walang problema, kaya ko naman ito. Trabaho ito ng mga lalaki. Hayaan mo akong tulungan ka.
Sige, salamat kuya. Uy, okay ba? Para matulungan kita.
Sige, sige, ayos na. Ikaw na bahala.
Grabe, parang ang lakas mo. Tara, inom tayo ng tubig. Sensya yan, mapango.
Ah, bakit parang ang bigat ng loob mo?
Oh, binubuhat ko ito araw-araw kaya sanay na ako. Hindi naman mabigat. Hindi ka lang sanay.
Sinasabi ko lang naman, hinahangaan ni Jiang ang sipag mo. Bihira ang babae na kasing masigla, masaya, at natural gaya mo.
Uy, ang dami mong papuri sa akin.
Yakobta.
Nahihiya na ako.
Seryoso ako. Ah, may balita ako na magugulat si Hainga.
Ha? Ano yun, kuya? Ha? Itong litrato? Ha? Ano yun?
Ibig sabihin ang larawan na kinunan mo sa akin ay nanalo ng unang gantimpala.
Diyos ko! Diyos ko! Talaga ba, kuya? Diyos ko! Hindi ko inaasahan. Ang galing mo talaga, Philip. Grabe! Gustong gusto ko! Kwang hon, kwang hon, kwang hon. Kaya mula ngayon ang ma...
Ang tibay ay para sa lahat na maglakad, tumakbo, at humihip ng ilang lobo. Simula ngayon, ang iyong turo ang pinakamalaking kontribusyon nina Philip Nguyen at Dr.
Mga kaibigan, mag-subscribe sa channel ng Lala School para hindi makaligtaan ang mga kagiliw-giliw na video.
Huang Mo.
At kailangan din nating pasalamatan si Philip Nguyen. Si Nguyen talaga ay isang mabuting Vietnamese-American. Ang ganda ng tulay! Oh, nakakatanda ka pa ng 21 na taon para maitayo yan. Napakagaan mo! Hindi, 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 hindi. Tapos ate da, hello kuya. Diyos ko po, pagod na pagod na ako. Mahilig talagang kumain si ate. Oo?
Talagang lahat na. Bigla na lang naging co-op hero. Paulit-ulit na lang. Paano mo pinayagang nakawin niya ang park?
Kailangan mong ipaglaban ang dakilang pag-ibig mo.
Hindi ba? Suportahan ka namin hanggang sa gumaling ka. Full support kami.
Ang mga iyon mayayaman at matatalino. Eh ikaw, kuya? Isa lang siyang pabigat sa mama niya. Paano mo makikipaglaban yon?
Hindi ka pa nga lumalaban? Natatakot ka na? Hindi mo ba naririnig ang sinasabi ng mga tao? Sa pag-ibig, walang kinikilingan, nakasarian, o edad?
Walang kwenta.
Ano?
Sa pag-ibig, walang pagkakaiba sa edad, lugar. Naiintindihan mo ba?
Suportahan ka namin. Ibibigay ang buong pagmamahal namin sa'yo. Go lang.
Ang gagaling niyo ha? May boyfriend na ba ang isa sa inyo?
Aba, wala pang kasintahan, ay may mga magagandang bagay din naman.
Nagmamarunong ka pa?
Kahit wala ka pang kasintahan, sa karanasan ko sa sperm, marami akong natutunan dahil marami na akong napuntahan.
Oo. Huwag ka nang magsalita ng kalokohan. Kailangang makapal ang mukha mo. Hindi mo ba narinig ang kasabihan? Mas lamang ang makapal ang mukha kaysa gwapo. Tutulungan ka namin sa lahat ng paraan. Bibigyan ka namin ng impormasyon, kahit saan at kahit kailan. Huwag kang mag-alala. Simula ngayon, sundin mo ang aming payo.
Kailangan mong sabihin sa lahat. Utmi, ngayon ay opisyal ka ng kasintahan para ipakita sa lahat ng may gusto kay Utmay.
Salamat sa inyo dalawa.
Cheers. Sige, kain na.
Yung problema ko, alam kong kaya ko itong ayusin.
Ang unang yugto ng pagtatayo ng tulay ay tapos na. Kung may anumang problema, ipaalam sa akin kaagad.
Balak mo bang maghintay dito hanggang matapos ang tulay bago ka umalis?
Hindi pwede. Marami pa akong dapat ayusin. Nandito ka naman at ang pamangkin natin. Punta lang ako sa bahay ng 2,000 sandali at babalik agad. Sige, maglaro na muna kayo ng pamangkin mo.
Tito Nam. Mukhang nakita natin si Philip.
Parang dismayado.
Pero napansin ko, simula nang bumalik dito si Kuya Philip, palagi siyang nag-uusap kay Ate Hen nga. At parang magkaintindihan sila sa lahat ng bagay. Bagay na bagay, si D.O.C. nga, kailan? Kahit saan ay binabanggit si Tito Philip. Hindi pa tapos, palagi niyang daladala ang larawang yon. Si Tito Philip nga ang kumuha ng litrato para kay Tia Hai nga na nanalo pa ng premyo. Ipinagmamalaki niya ito sa buong baryo.
Kung ang dalawang tao na iyon ay may damdamin para sa isa't isa at nagkatuluyan, napakaganda niyan para hindi na maguluhan at walang masaktan. Okay?
Sinasabi mo ba na gusto mong suportahan ang dalawang iyon na magkasama? Oo?
Hello, Tito Jiang. Hello sa inyong lahat.
Aha, ang saya niyan.
Oo. Nagsisinungaling.
Grabe, bakit ang iba mo na tingnan? Hindi kita nakilala? Bakit ang ganda mo na? Parang anak ka ng isang mayaman sa lungsod?
Ikaw ba yun, tita? Ano ba ang ginagawa mo na mukhang galit ka, May? Ikaw ba yun? Ako nga. An! Punta ka dito, may sasabihin ako. Oo.
Akala ko nakalimutan mo na ako.
Hoy, lumabas kayo dito. May gusto akong sabihin sa inyong dalawa. Ano ang problema ninyo? Tara! Labas tayo! Bilis!
Umakyat! Tara na!
Ganon lang.
Tama ka. Ano ba ang nangyayari sa inyong dalawa? Tuwing magkikita kayo, lagi na lang kayong nag-aaway. Hindi ba kayo pwedeng magkita ng hindi nag-aaway? Hindi ito kasalanan ko. Kasalanan niyo ito.
Ikaw talaga, Utpi! Halika dito at umupo!
Sige, anong ginagawa mo? Talagang alam ko na ang kwento ng aming dalawa. Alam mo ba ang ano? Alam mo ba? Grabe! Nakikita at naririnig ko kayong lahat dito. Hindi nyo ba alam? At dalawa kong kaibigan, hindi naman talaga kayo magkaaway o magkaribal. Ang tunay na kaaway ninyo ay ang babaeng yon.
Kaya kailangan ng dalawang babae na talunin ang kalaban para maging patas ang laban. Pero ang babae ay talagang nakakagulat.
Kapag naipon, gagamitin natin ang diskarte.
Pero ano ang galaw? Hintayin mo siyang bumaba, tapos ipapakita ko sa'yo.
Uy, aswang ba iyan? Kaya nga, nakita mo na. Magkaibigan na tayo. Ganito dapat. At ikaw? Marunong ka bang magsalita tungkol sa ibang tao? Ang bilis mong magbago, ha? Noong una, hindi makabuo ng isang salita. Pero ngayon, pag nakita mo kami, kulang pang magretiro ka. Pakinggan mo to. Ano? Kanina pa ako nagpipigil. Ngayon lang ako magsasalita.
Oh my! Saan ka nag-aral na magdamit ng ganyan kagrabe?
Anong bulaklak yan? Ang ganda naman.
Kaya nga ba malaki?
Diyos ko, trabaho ka rin sa akin. Sabihin mo, kailangan mong magbihis ng ganito o mas maganda pa para maging kaakit-akit.
Grabe! Bakit sobrang ingay naman?
Mag-subscribe sa channel na Gien Miga para hindi ma-miss ang mga kapanapanabik na video.
Hoy! Ikaw?
Libu-libong taon na ang nakalipas. Nagkita na tayo. Sa 100 taon, magkikita pa ba tayo? Buhay ay hindi iiyak sa kahirapan. Kung ganon, magpakatotoo tayo sa isa't isa.
Naririnig mo ba ako? Naririnig mo ba ang sinasabi ng hangin? Nasa isip kita, isinugo sa hangin ang ilang sandali sa tabi mo upang marinig kang nakikipag-usap sa iba. Anong hangin ang nagdala sa'yo dito? Sabi sa akin, ako'y nag-iisa. Ang sakit na dala ng hangin ay nagdulot ng tamis. Sabihin mo sa akin na miss na miss kita.
Boatman, pumayag kang maging asawa ko, ha? Sang-ayon, sang-ayon, sang-ayon! Sang-ayon dito, sang-ayon dito. Ang galing mo, bro.
Uy, oo na. Pumayag ka ng pakasalan ako. Kung ganito ako napopropose, papanigan ko agad.
Salamat sa panonood ng video na ito. Kita-kits sa mga susunod pang video.
Udmay, pumayag ka nang magpakasal sa akin? Udmay.
Mahal kita mula noon pa.
Paalam, paalam.
Mahal kita. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Pumayag ka na magpakasal sa akin, Utmi. Pumayag maging asawa kung
Oy, suportahan mo ako ah.
Hindi kita kaya
Oh, ho, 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 ho. Ganun ba? Kumuha ng maraming pera? Bakit ang bilis mo? Pero plano ko sa susunod na gawin tulad ni Kuya. Hindi ko talaga magawa. Uwi na tayo mga kaibigan. Anong ginagawa natin dito?
Bakit kailangan natin mag-sign up?